So, ito na naman yung isa sa mga yelo serye natin. So, kailangan talaga natin mag-overtime ngayong gabi kasi sobrang daming dumating isda ngayon.
At
This time, kailangan talaga natin magsipag dahil marami pa tayong parcel na kailangang bayaran at parating pa lang. Deserve natin to dahil mahilig tayo mag-add to cart. Natuwa talaga ako dahil sobrang dami nilang huli ngayon. O, di ba? Ako yung natuwa kahit hindi naman ako yung owner. Pero syempre, alam din naman talaga natin na matutuwa talaga yung may-ari kapag maraming huli yung mga bangka nila. At syempre naman, matutuwa din ako dahil yung mga nakikita yung mga nakatayo na yan ay nag-aabang ng mga kukunin nilang mga isda dahil isa sila sa mga customer na bibili ng ating mga yelo. O, di ba? Sabi ko sa inyo eh, hindi lang sila yung happy, happy din ako. Dahil kapag may isda, may mangangailangan ng yelo. Buti na lang talaga at matalino ako, naisip ko yun. Yung mga bumibili ay mga suki labs na natin yan at hindi natin pwedeng tanggihan yan. Sila yung mga friendship natin na nagre-retail ng mga isda doon sa fishport. Marami-rami din yung mga kukunin nilang yelo. At marami pang nakapila para bumili pa ng mga yelo. May mga kanya-kanyang sako at bitbit silang mga lalagyan. Kaya ayan, ginamitan na ni Papa Balls ng pinagbabawal na teknik ang paggamit ng kutsilyo sa ating mga freezer. Dahil sa sobrang solid at tigas na talaga ng yelo, kailangan na talagang gamitan ng dahas. Pero babala, kapag hindi ka expert sa paggamit ng kutsilyo sa iyong freezer, wag mo nang subukan dahil baka masiraan ka lang ng mga freezer. At yan ay pinagbabawal na teknik.